Kaibigan, nais ko lang pong magbigay ng komentaryo ukol sa kalagayan ng relihiyon sa mundo na ating tinatahanan, partikular na dito sa Pilipinas, sapagkat sa ating bansa ay laganap ang tinatawag na Kristyanismo o mga taong naniniwala sa ating Panginoong Hesu Kristo. Ang kapansin-pansin, at ito'y mula pa sa aking pagkabata, ay may iba't iba na na relihiyon dito sa Pilipinas na nagtuturo ukol sa kalikasan ng ating Panginoong Hesukristo. Partikular na doon sa mga Protestante na sinasabi nila si Cristo ay Diyos. May mga talata ng Biblia na ginagamit sila para patunayan na si Cristo ay Diyos. Meron namang namumukod tangi na relihiyon dito sa ating bansa, kagaya ng Iglesia ni Cristo, na pinaninindigan ng ating Panginoong Hesukristo ay tao. Ang bagay na ito ay masyado pang nakapagbibigay ng kaguluhan sa isip ng mga tao. Ang akin lang dahilan kung bakit nais kong i-vlog o ilagay sa content ang ganitong paksa ay dahil sa mga henerasyon na darating. Dahil naalala ko pa nung ako ay second year high school pa lang, ay issue na namin ang ukol sa kalikasan ng ating Panginoong Hesukristo. Si Cristo ba ay Diyos o si Cristo ay tao? At meron ding tinatawag na pagkakilala sa tinatawag na dual personality ng ating Panginoong Hesukristo, na si Cristo ay Diyos na ay tao pa. Alin kaya ang sinasang-ayunan ng Biblia sa paniniwalang yan? Alin kaya ang totoo? Sa ngayon, napapansin ko na yung noon, matagal ng panahon, na mga talatang ginagamit ng mga nagtuturo na si Cristo ay Diyos, ay hanggang ngayon, yung pa rin ang ginagamit nilang talata. Samantalang ang Iglesia ni Cristo ay naninindigan sa mga talata ng Biblia na si Cristo ay tao. Ang ibig kong sabihin, ang Iglesia ni Cristo ay nasa 110 na taon na dito sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng mundo. Subalit, marami pa ring tao ang hindi nakakaunawa ukol sa kung ano ang kalikasan ng ating Panginoong Hesukristo.
Ang ating Panginoon Kristo ay tao at hindi Diyos. Ito po ang aking natitiyak na natutunan ko mula sa Biblia at hindi ng kahit kanino. Dahil sa mula ng ituro ng mga iba't ibang tagapangaral ang ukol sa Biblia ay aking pinagwangis o pinagkumpara kung alin talaga ang kasang-ayon ng banal na kasulatan para hindi tayo maligaw ng paniniwala ukol sa kalikasan ni Cristo at ng tunay na Diyos, kung sino ang tunay na Diyos, ay dapat nating malaman kung ano talaga ang damdamin o pagpapakilala ng tunay na Diyos, ang Ama, sa kanyang sarili. May mga talata ng Biblia na nagpapahayag na sinasabi ng Diyos, siya lang mag-isa ang Diyos at walang iba. May pahayag pa nga siya na siya yung una at wala nang darating pa. Sa makatwid, para sa tunay na Diyos ay hindi siya pumapayag na may iba pang Diyos maliban sa Kanya. Kaya ito ang iisa-isahin nating gawing paksa dito sa Gintong Aral na bahagi ng ating channel dito sa Rizal TV 98. Sa mga susunod na content na ipapalabas ko sa inyo, ay ibibigay ko sa inyo ang iba't ibang talata na nagpapatunay na ang tunay na Diyos ay iisa at hindi na pwedeng magkaroon pa ng iba. Gayon din ang ukol sa ating Panginoon Kristo na si Cristo ay tao at hindi kailanman maaari na si Cristo ay maging Diyos, batay din sa suporta ng talata ng Biblia. Gayon din ang mga talata na ginagamit ng mga nagtuturo na si Cristo di umano ay Diyos ay iisa-isahin nating himayin ang mga talatang ito para lang patunayan natin na mali ang kanilang pagkaunawa na si Cristo ay Diyos. Gaano ba kasama kapag ang naituro ng tao ay mali? Natural, hindi po niya ikaliligtas yun. Yun ay ikapapahamak niya. Gaano naman ang halaga o bintaha kapag nasa tunay siyang aral? Ang sabi nga ni Cristo, ito ang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan, ang pagkakilala sa iisa at tunay na Diyos na walang iba kundi ang Ama na nasa langit.
Ang susunod na video na aking ipapakita ay ang mga talata ng Biblia na pinagbabatayan nila na si Cristo daw ay Diyos. At patutunayan natin na ang mga talatang kanilang ginagamit ay kung hindi mali ang salin ng talata, tiyak mali ang kanilang pagkaunawa sa talata ng Biblia. Hanggang dito na po muna, mga kaibigan, at abangan natin ang susunod na palabas natin sa videong ito dito sa Rizal TV 98, Gintong Aral. Salamat po.